Hi! Nandito tayo ngayon sa labas. Andito lang naman yan sa harap ng Pick and Pack. Dito lang din yan malapit sa amin. Tapos habang nakaupo ako, biglang may dumating na isang babae. Ito nga si Ate Shelo. Nagulat nga ako kasi ang sabi niya, manghihilot daw siya or nagmamassage-massage din siya. Meron lang kasi siyang sinervice dun sa kabilang building or sa may Sanag malapit. Nagmassage siya doon, tapos timing, nakita niya kami, nakita niya ako. Tinanong niya or nag-offer siya na kung gusto ba daw namin magpamassage or magpahilot. Eh sakto rin, yung likod ko, matagal nang sumasakit talaga yung likod ko. Yung banda sa may braso ko, sa may pakpak yun, matagal nang kumikirot yun. Pero binabaliwala ko lang, iniinuman ko lang ng Alaxan kasi baka ano lang, lamig lang or something, ganun. Pagkatapos, yun nga, nagpahilot na lang din ako kay Ate Shelo at saka napakasarap niyang maghilot, tapos napakabait din niya, ang gaan din ng kamay niya, talagang nare-relax ako. Kaya lang dito ako nagpahilot sa labas kasi pag nandun sa loob ng bahay, eh yung anak ko medyo makulit, magulo talaga, ganun. Kaya dito na lang din sa labas kasi pag dun pa sa bahay, nako, hindi makakakonsentrate si Ate Shelo sa paghihilot sa akin. Tawa nga ako ng tawa kung mapapanood niyo yung ibang part ng video. Paano kasi napakalakas talaga ng kiliti ko sa batok. Kaya pag hinahawakan talaga ako sa batok or may dadampi sa batok ko, nakikiliti talaga ako. Kaya hindi ako masyadong makafocus kanina sa hilot ni ate kasi nga nakikiliti ako. <laughs> Kinuha ko na nga lang din pala yung number ni Ate Shelo para next time kung gusto ko magpahilot, at least may makukontak na ako. Kayo din guys, yung mga taga Cagayan dyan, kapag gusto nyo magpahilot, P M nyo lang po ako para ibigay ko yung number niya.
Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!